Ayun mga idol, natanggalan natin yung mga bearings niya, no? Tsaka yung cover. Ayan idol, tatanggalin na natin tong ano, radiator niya. Tsaka ito, yung tanggalin natin yung mga hose niya para ma-drain. Yun, tsaka yung tornilyo doon sa may makina. Yan, mayroon siyang mayroon siyang gasket. Yan, tabi na lang natin. Yun. Mayroon din siyang gasket mga idol. Yan, tabi na lang natin. I-drain na natin sa maigi mga idol. Yan, tanggalan natin. Yan yung, yung sa makina. Mayroon pang tornilyo doon. Hanapin muna natin.